Mapagpalang araw po sa atin, mga ka-business. So ngayon po ay nabigyan tayo ng task ni ate. Punta tayo po ng palengke para mamili ng mauulam. So ang pinaluto niya sa akin is yung niluto ko dati sa kanila na sinigang, binagoongang hito. Binagoongang hito. So yun, lalakad ako ngayon papunta ng palengke para exercise na din po.
Hello.
Ay, si Kuy Kuy pala, oh. Si Kuy Kuy, oh. Ah, si Kuy Kuy. Saan ta, Koy?
Hello, Ate Miguel.
Ah,
Nagbablog ka ba?
Yes. So, init. Tara. So, babalikan ko nga pala. Sorry, babalikan ko si Amaro. Kapasama na din ako sa kanya, hindi siya kasi nakapasok. At kaninang paggising niya, nahihilo daw. So, hanapin ko po muna siya. Abang-abang po. Kasama ko na po si Amaro, nagpasama ko sa kanya kasi naglambing si ate na magluto daw ako nung binagoongang hito. So pupunta kami ng palengke ni Amaro ngayon.
Hello po.
Yan, si Amaro.
Hello po mga business.
Punta kami ni Amarong palengke ngayon at mamimili. So, malapit lang naman palengke dito, kaya walking na lang para exercise na din syempre. Nagulat ako bakit ako tinawag kanina, yung pala magpapaluto siya ng ano, ng binagoongang hito. So yun, abang-abang po, abang-abang. Yan po si Amaro. Nauna siya sa akin. Yun, nandito na po tayo sa palengke ngayon. Hanap po tayo ng hito. Yun, sa matagal na pong subscriber ng Kabisnes is, kung inyo pong matatandaan, hito yung aking niluto kila Tekram. Nung kami pumunta doon, ganong luto po ang aking gagawin sa hito na pinapaluto ni ate. So, tara po, samahan nyo kami. Hahanap tayo. Sana may hito ngayon. Buhay. Yung buhay na hito.
Ayan, sa kabila tayo, no? Isda. Bigo po tayong makahanap ng hito. So, ang gagawin po natin, bagsak tayo ng pakbet. Pakbet tayo, pakbet with pritong isda na lang siguro. So, maghahanap po tayo ng gulay para pampakbet. Tara po, samahan niyo ako. Ayan po, pakbet po yung nabili natin. Hanap tayo isda. Isda naman, nagsarado na yung mga tindahan ng isda dito. So, sana may makita tayo na isda. So yun, dito na po tayo sa bahay. Nakauwi na tayo galing palengke. Hindi tayo nakahanap ng ano, yung papaluto ni ating hito. So, ang sinuggest ko na lang is lutuan ko sila ng pinakbet. So, bumili akong pampakbet. Tapos, galunggong, partner. Tsaka may tilapia din. Para pamprito. Tapos, bumili ako ng konting pansahog na liempo. Ayan po. Yan. So, pinapakuloan ko po yung liempo para mamaya is, ano natin, sasangkutsahin. So, ayusin ko po yung ano, yung gulay naman habang nakasalang tong karne ng baboy at saka yung piniprito. Yung abang-abang. So, ayan na po yung gulay na nabili natin. Wala tayong nakitang hito eh, mga ka-business. Sayang, yun pa naman ang gustong ipaluto ni ate. So, sinuggest ko na lang is pakbet. Yan. Pakbet ala Estong. So, prepare po natin tong gulay. Yung talong, ampalaya, okra, at saka sitaw. Yan lang po yung ating gagamitin. So yung mga business, ito po yung ano, i-prepare natin yung mga gulay naman. So, unahin ko po yung sitaw. Isa-isa ko po siya. Yung iba po ginagawa, ano, ginagayat na lang siya. Sa akin po nakasanayan. Depende rin po sa luluto. So ako nakasanayan ko eh, sinihimay-himay ko siya isa-isa. Pwede din, ano, depende rin sa magluluto kung, di ba, kung nagmamadali. Pwede din namang kutsilyohin. So, meron akong gamit na ano, kutsilyo. Dahil sa kayo po ba, paano kayo magluto ng inyong pinakbet? Umalis po sila ate at si kuya, syempre nagpre-prepare po at nagpre-prepare para sa kaarawan ni Kuya Ka-Business. So, busy sila ngayon, ano. So, saglit lang po mga ka-business at may piniprito pala ako doon sa sinalang ko kasi yung isasahog ko at saka yung pritong isda.
So yun po yung isasahog natin, ano, pork o karne ng baboy. So yan po, sasangkutsahin po natin ang mabuti. And then meron tayong GG para partner naman ng ating gulay. Ayan, para ito tumatalsik. Babalik rin natin, baka masunog. Ayan po. Pumipitik-pitik po. Yung mga ka-business, lutuin ko na po yung pakbet. So ayan na po yung aking halo. Sibuyas, kamatis, bawang at ang aking sinangkutsang karne ng baboy. So yun, tara po. Samahan niyo ako magluto. So syempre, unahin po natin bawang, sibuyas, and then kamatis. So ayan na po, nagsasangkot na po tayo. Sibuyas, bawang. Kaya pinagilid lang natin yung ating ano, sahog. So ayan po. Yung sa galunggong po, may natira pang dalawa akong prito. Ayan. Then pagkatapos ng ano, magsangkot, ano tawag doon, maggisa po yung ano, sibuyas bawang. Yung ano na sila, medyo brown. So po natin ang kamatis. Ang kamatis. Ayan po. Ayan, haluin natin dyan. So pagkakatisin lang po natin mabuti yung kamatis para luminamnam yung lasa niya. So yun po. Sangkot-siyang sangkotsa na po ang ating sibuyas, bawang, kamatis at ang kanyang sahog. So yan po, maglalagay po tayo ng bagoong. Bagoong isda po to. So depende na lang po sa inyo kung paano yung alat o dami na ilalagay nyo. So akin po siguro mga apat. Kasi marami, medyo marami yung gulay. Isa, dalawa. Yan, tatlo muna, tatlo.
Sino ka?
Uy!
Sino ka? Yan.
Grabe man!
<laughs> Yan si pakbet.
Ano man luto natin ngayon, Estong?
Pinakbet with pritong isda.
Grabe, sarap ah.
Hi ka naman sa akin, ano. Kilala niyo po ba yung pogi-pogi na yan?
Yan po, mapagpalang araw po mga ka-business.
Oh, sandali, bawal po pumasok na naka-helmet dito. Patanggal po yung helmet.
Nga pala. Kaya po pala eh.
<laughs> Kaya baka may dala ka dyan.
Ay, wala po, sir, wala po, sir, wala po.
<laughs> At siyempre, ang pogi nating assistant editor. Ako si Daryl.
Dari! Mapagpalang araw mga ka-business po.
Yun.
Yan, may kinuha lang po ako doon kina ano, sa kabila. At si Pops A, yun, may pinasuyo po.
Okay.
Ito yung ang sahog niyan, kaya Estong.
Hindi, ano yan, partner.
Uy!
Sinahugan ko siya ng ano, lempo. So, ayan na siya. So, ayan po. Napapalunok na si Daryl. Pagka ano.
Dito muna ako, Estong.
Sige, sige, salamat. So, ayan po. Nilagyan po natin siya ng tatlong tawag nito, ganitong bagoong. So, depende sa tansya nyo po kung medyo maalat kayo magtimpla. Kanya-kanyang timplada po kasi yan. So, ako po kasi is, ano siya, ako, hindi ganun kaalat. Kumbaga, sakto lang. Kasi alam nyo naman po, hindi tayo pwede sa maalat. Kaya, pero po ang timplada ko. So, ngayon po is lalagay na natin yung ating gulay-gulay. So, abang-abang po. So, yun, kumukulo na po siya. Inuna ko po nilagay yung sitaw, talong at saka okra. So, hinuli ko po tong ampalaya para medyo crispy siya, yung medyo malutong yung ampalaya. So, meron po kasing ano, 'di ba, yung kung alam niyo po is may taong nagluluto na pag naglagay ng ampalaya is sobrang pait. Meron naman taong nagluluto na pag naglagay ng ampalaya is halos hindi mo maramdaman ng pait. So ako po kasi pag nagluluto ako ng ampalaya is talagang hindi mo maramdaman po yung pait. Lalo na kahit na yung ampalaya ligaw na sobrang pait. Pag ginulay ko po yun, niluto ko siya, hindi siya nagiging ganun kapait. Mild lang pag sa ampalayang ligaw. Sa mga ganito, isa nga talagang as in konting-konti lang yung pait niya. So may taong ganun po, no? Kayo po ba? Paano, pag nagluto ba kayo ng ampalaya is sobrang pait or hindi? Pero yung iba din po, may diskarte. Yung iba, kung halimbawa isasarsado yung ampalaya is binababad sa tubig or nilalamas ng asin. Tubig na may asin, ibababad doon tapos lalamasin. So ako po hindi ko na ginagawa yon, rekta na po na pag nagluto ako ng sarsyadong ampalaya na may itlog, may kamatis, rekta na din po. So yun, hintayin na lang po natin tong maluto para i-serve na natin. Wala pa po sila kuya, sila ate, tsaka yung iba. May pinuntahan po kasi. So ako muna ang Nakatoka or nag-request si ate niya sa akin na magluto sana nung bulig. Pero dahil walang bulig dito, so ito na yung alternate sa pinapalutong bulig sa akin. Sabi ko kay ate na magpakbet na lang ako. So yun, abang-abang po. Yun, no? Luto na, mga ka-business. Kami lang ang tao po kasi dito. So hintayin na lang natin yung sila ate, sila kuya, para matikman din nila ang aking special na pinakbet na bet. Pak na pak, bet na bet. So, yun po. Mukhang masarap siya. Talagang masarap kasi ako ang nagluto. Yun. <laughs> So yun, abang-abang po ulit. At pinatay ko na siya. Napakaganda po ng pagkakaluto. Ito po yung talagang original pakbet na sinasabi nila. Estong style po. Sa mga <clears throat> kababayan nating OFW dyan na nakakamiss po ng ganitong luto. At